Grabing init dito sa amin mga kaberks. Ay mga kaberks. Init dito sa amin mga kaberks. Uy, may tamsi mga kaberks. Nagalit yung tamsi. Tamsi na ibon. Init mga kaberks oh. Wala na yung lupa dito sa amin mga kaberks. Bitak-bitak na. You know. Bitak-bitak na yung lupa mga kaberks oh. <laughs> Sobrang init. Puntahan natin si Ina mga kaberks. <clears throat> Kasi nanganak to eh. Nanganak to si Ina. Lipat natin. Ibon. Krukoko. Yan si Ina mga kaberks oh. Nanganak to mga kaberks. Kala ko lalaki yung anak niya. Rigor sana pangalan. Eh, babae yung anak niya. Kaya Tricia na lang. Ina! Ayan, si Tricia mga kaberks oh. Tricia! Cute nito Tricia. Hinawakan lang. Hmm? Nawa, hawak, hawak ako Tricia. Uy. May kato. <laughs> May kato. May kato sa tenga mga kaberks. Hmm? Hawak lang Tricia. Yun oh. Tricia. <laughs> Maamo pala to si Tricia mga kaberks oh. Babae ito mga kaberks. Kahapon to inanak eh. Kahapon ng alauna. Tricia! Huwag mong galawin niya si Tricia. You know, magpahawag pa naman. <laughs> Maamo pala to si Tricia. Maamo. Huwag mong anuhin, ah. Wala na. Arte-arte mo. Arte-arte mo, Ina. Ina. Nawakan lang to si Tricia eh. Nawakan lang. <laughs> Galit. Galit si Ina. Galit si Ina mga kaberks. Ayaw magpahawak sa anak niya. <laughs> Lipat ko muna ito mga kaberks. Sobrang init dito mga kaberks. Lipat ko muna to. Ina! Ina! Yan si Tricia oh. <laughs> Tricia! <laughs> Arte-arte mo. Ayaw magpahawak sa <laughs> ayaw magpahawak sa anak niya mga kaberks. Dito. Ito. Ito. Tricia. Halika dito, Tricia. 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 <laughs> Ay, ayaw pa, ayaw pa sumunod. <laughs> Ayaw pa sumunod mga kaberks. Dito. Ino. Ino. Tali muna natin ito mga kaberks. Ayun. Tumayo na si Tricia mga kaberks. Dumidi. Dumidi si Tricia. Yun oh. Yun. <laughs> Dumidi si Tricia. Tricia. <laughs>